Ang Philippine Drug Enforcement Agency tiniyak ang proteksyon sa mga magbibigay ng impormasyon. Kaugnay niyan, may mga balita dyan si Bombo Jovino Galang.
Natitiyak ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA na kanilang napoprotektahan ang mga informer na nagbibigay ng mga impormasyon sa kinaroroonan ng mga iligal na droga. Sinabi ni Attorney Joseph Frederick Calulot, ang tagapagsalita ng PDEA, na meron silang mga pinapapirmahan na mga dokumento, ganun din na proteksyon ay binibigay sa mga informant para matiyak na hindi malagay sa kapahamakan ang buhay ng mga ito.
Ano po yan? Maaari silang pumunta ng opisina or they can call or report private eye, pero o bibigyan ng impormasyon. Yung informant po natin, may form po yan na pinipirmahan. Ano yung tawag sa form na yan? Meron tayong form sa PDEA, ang tawag po dyan is Information Report Form. Yung form po na yan, kailangan po yan pirmahan ng ating informant. And dyan ho niya ibibigay yung mga detalye na kinakailangan.
Patuloy din ang ginagawa nila pakikipag-ugnayan sa mga iba't ibang ahensya para sa paglaban ng iligal na droga sa bansa.
Hindi ho maaari na nagkaroon mo tayo ng operation tapos saka lang siya magbibigay ng impormasyon. Hindi po. Dapat nagkaroon tayo ng operation because of the information that he gave. Pagka lumusot po yung kanyang information na binigay, and ito po ay sinabi ho ng committee, maaari siya makatanggap na reward. Balot na balot ho siya. Takpan ho natin yung mukha niya para hindi mo malalaman ng mga tao na siya yun. I-verify din po natin yung thumb mark na binigay po niya, na nilagay niya doon sa form, dapat magtugma rin po yan once i-claim niya po niya ang kanyang reward.
Ito si Bombo Jovino Galang and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.